من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla fi kitabihil aziz, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ang papuri ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa Kanya tayo nagpapapuri, sa Kanya tayo humihingi ng tulong, humihingi ng tawad sa ating mga pagkakasala. Sino man ang gabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay wala na makapagliligaw sa Kanya, at sino mang iligaw ni Allah ay wala na kayong matatagpuan na maggagabay para sa sino mang iniligaw ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako ay nagpapakupkop sa kasamaan ng ating mga sarili at sa masasamang resulta ng ating mga gawa. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang aklat na dakila, ang maluwalhating Quran, o kayong mga mananampalataya, katakutan ninyo si Allah Subhanahu wa Ta'ala ng tunay na pagkatakot at huwag ninyong hayaan ang inyong mga sarili na abutan ng kamatayan, liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, palagi nating naririnig tuwing araw ng Jumu'ah ang pagpapaalala sa taqwa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang taqwa na marapat sana ay araw-araw nating ipinapaalala sa ating mga sarili at sa ating mga kapatiran. Subalit para sa nakararami, ang taqwa ay isang salita na lamang na naririnig na lang nila at hindi na nila nauunawaan at naisasabuhay. Unang-una dahil sa kakulangan ng sapat na pag-unawa dito.
Katotohanan yan, kung tatanungin mo ngayon ang katabi mo kung ano ang kahulugan ng taqwa, hindi niya masasagot ng tama para sa iyo. O baka hindi niya rin alam mismo kung ano ang taqwa. Ang alam niya lang ay naririnig niya ito tuwing Biyernes, o baka hindi pa niya napapansin ito pala, ito binabanggit tuwing Biyernes. Sa isang hadith na iniulat, an Abi Darda, an Abi Dhar wa Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'is sayyi'at al-hasana tahmuha tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadith na iniulat ni Abu Dawud, Imam Ahmad at Imam At-Tirmidhi. At ito ay hadith na hasan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Abu Dhar at ni Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma, katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala saan man kayo naroroon. At sundan ninyo ang inyong mga masamang ginawa ng kabutihan, at ito ay magbubura dito, at makitungo kayo sa mga tao ng mabuting pakikitungo. Ang taqwa, ayon sa sinasabi dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ittaqillah, ay isang pag-uutos na hindi tayo hinihilingan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magkaroon ng takot sa kanya, kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus ito ay utos na mangangahulugan na ito ay magiging isang mabuting katangian na magiging taglay ng isang Muslim, at ang kawalan natin nito ay magkakaroon ng mga hindi magiging magandang mga resulta. Sinasabi ng mga scholars ukol sa kahulugan ng taqwa, una, sa sinabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hiya ay yuta Allah fala yu'sa. Ito ay ang pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang hindi pagsuway sa Kanya. Wa yudhkar fala yunsa. At ang pag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi paglimot sa Kanya. Wa yushkar fala yukfar. At ang pagpapasalamat sa Kanya at hindi ang kawalan ng pasasalamat o pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Sinabi din naman ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, At-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil. Ang taqwa, ito ay ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang jalil, ang marangal. Wal amalu bit-tanzil, at ang pagsasagawa ng mga gawain ayon sa Quran at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga batayan at mga kasulatan na pawang nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala na pinanggagalingan ng ating mga pinaniniwalaan at ating mga gawain. Karugtong nito sinabi niya, wal isti'dadu liyawmir rahil, at paghahanda sa araw ng ating paglisan. At ang tinutukoy dito ay ang araw ng ating kamatayan, warrida minad dunya bil qalil, at ang pagkalugod natin sa dunya sa pamamagitan ng kung ano ang kakaunting natatanggap natin dito. At hindi sa pagiging ganid, bagkus sa pagiging kontento natin sa kung ano man ang ibinigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi naman ni Sheikh Al Othaimin rahimahullah na ang taqwa hiya an taj'ala bainaka wa baina adhaballahi wa baina adhabillahi wikaya. Ito ay ang pagkuha mo ng magliligtas sa iyo o ng mamamagitan o magiging pagitan sa pagitan mo at ng parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, bifi'lil awamir, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga iniutos ni Allah subhanahu wa ta'ala at pagtaglikod sa kanyang mga ipinagbawal. Sinasabi ng mga scholars na ang taqwa ay isang uri ng pagsamba na nalilingid dahil ang ating mga gawain pagsamba ay may iba't ibang mga uri. Sinasabi ng mga scholars, ang ibada ismun jami'in likulli ma yardahu Allah wa yuhibbu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batinah, na ang ibada ay anumang pananalita o gawain nalilingid man o nakikita na minamahal at nagugustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tao na may taqwa ay tunay na minamahal at kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa pangkalahatang kahulugan na binanggit ng mga scholars ukol sa kahulugan ng taqwa sa pagbubuod nito, hindi lamang ito takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus ito ay takot sa kanyang parusa at kagustuhan natin sa kanyang gantimpala at isang sistema Na sa pamamagitan nito ay palagi nating inaalala si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga pagkakataon at kung nasaan man tayo. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakatukutan ninyo si Allah Subhanahu wa Ta'ala saan man kayo naroroon. Sa sumunod na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito, nasundan natin ang ating mga masasamang mga nagawa ng kabutihan at ito ay magbubura dito, ay tunay na may kinalaman pa rin ang taqwa sa gawain na ito. Dahil sino man nagtataglay ng taqwa sa kanyang puso ay tunay na natatakot sa parusa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya hindi niya mamaliitin ang bawat maliliit na mga kasalanan o pagkukulang na kanyang nagagawa. Maging ito man ay mga simpleng panlilibak o mga simpleng pagsisinungaling, walang maliit na kasalanan na hindi mapaparusahan. Kaya marapat na hindi tayo magbabakasakali ukol sa ating mga kasalanan. Kaya tayo ay hinihimok ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sundan ng kabutihan ang ating mga masasamang mga gawain. Kahit anong klaseng kabutihan, maging ito man ay sa pamamagitan unang-una ng paghingi ng tawad kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang istighfar, ang tawbah o ang pagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, gayon din ang pagbabalik sa mga karapatan ng kapwa natin tao na ating mga sinagasaan. Mga tao na ating pinagnakawan o mga tao na ating uh, siniraan. Lahat ng ito ay marapat lamang na bigyan natin ng ibayong atensyon bago pa ang mga kasalanan na ito ay pagbabayaran natin sa araw ng paghuhukom na magsisimula sa araw ng ating mga kamatayan doon sa ating mga libingan at lalong-lalo na doon sa impyerno. Wa na'udhu billahi min dhalik. Sa sumunod na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, at makitungo kayo sa mga tao ng mabuting pag-uugali.
Si Allah Subhanahu wa Ta'ala o si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matapos niyang banggitin ang karapatan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo ay magkaroon ng takot sa Kanya, ay tinukoy naman niya ang karapatan ng kapwa natin tao, lalong-lalo na ang kapatiran nating mga Muslim, sa kung ano ang karapatan nila sa atin. At isa rito, ang makitungo tayo sa kanila ng mabuti. At ano pa nga ba ang pinakamabuting pakikitungo natin sa ating kapatid, liban na lamang na hangarin natin para sa kanya ang anumang kabutihan na hinahangad natin para sa ating mga sarili. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Na hindi nagiging ganap ang pananampalataya ng sino man sa inyo hangga't hindi niya mamahalin para sa kanyang sarili o para sa kanyang kapatid ang kung anumang minamahal niya para sa kanyang sarili. At ano ba ang minamahal natin para sa ating mga sarili? Dito sa mundong ito, minamahal natin ang mga bagay-bagay na, kapag, na nakapagdudulot sa atin ng kabutihan. Subalit higit sa lahat ay mamahalin natin para sa ating mga sarili ang manatili tayo sa gabay, ang manatili tayo sa matuwid na landas. Kaya nga, tuwing Biyernes ay nagpapayuhan tayo ng Taqwa, hindi lamang dahil sa ito ay rukun ng khutbah, bagkus ang relihiyon na ito sa kabuuan niya ay pagpapayuhan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ad-dinun nasiha, ang relihiyon na ito ay pagpapayuhan. At inuutusan nga tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makitungo ng maayos sa ating kapwa. At ano pa nga ba ang mabuting halimbawa ng pakikitungo natin ng maayos sa ating kapwa, bukod pa sa sila ay pinagnanaisan natin ng kabutihan, ito ay maipapakita rin natin sa pag-ayaw natin para sa ating kapwa ng mga bagay-bagay na hindi natin ninanais para sa ating mga sarili. Na hindi natin ninanais na ang ating kapwa ay malalagay sa pagkaligaw. Hindi natin ninanais na ang ating kapwa ay malalagay sa mga bagay na wawasak sa kanya. At hindi natin nanaisin para sa ating kapwa na siya ay makakagawa ng mga paglabag kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.